Ang mga ganyan, ang mahigit pang seventy million?
Ay, mahigit yan. Oo.
seventy thousand as in pesos?
Ay, hindi. Mga nasa isang libo na yan.
seventy thousand pesos? May sandaan libong ganitong baka?
Oo, oo.
Nang pwedeng punta sa Bansud, nagkakalapan kami. Ay parang sabi ay sunken, lumubog na cemetery.
Ay!
At believe it or not, yung kanyang dalawang magagandang dalaga ay pareho na rin tattoo artist. Ay nako, nakakatuwa. Hello po sa inyong lahat. Kasama natin ang misis ni Dexter. Ayan. Meron silang raket. Anong raket ng mag-asawa? Ano ang raket nila? At ano tong shop na to? Malala mo niyan, huwag kayo magkakakalas. Diyan lang kayo. Ito si Kumare talaga magaling ang kamay pagdating sa mga, ano nga Mare, mga ano mo? Mga,
Ah, nag-eyebrows, ah, eyelashes, nagdi-nails,
mga perma-permanent, lahat ng halos tattoo rin ano minsan.
massage, lahat ng klase ng pampaganda sa buong katawan.
Oo, talagang madiskarte itong misis ni Dexter. Pareho sila. Pareho silang maano, ma, mali, maano, makalikot. Mga ganon. <laughs> Ngayon ay nag-a-apply din siya sa abroad. Pero sabi ko sa kanya kung mga fifty thousand din lamang, pababa ay wag na. At kakayanin naman din eh. Malayo pa sa pamilya.
Mm.
Ikaw ba ano mga, ano nga, may nag-aalok sa iyo na?
Marami, kaya lang ang offer nila masyado mababa, nasa two thousand five hundred Saudi riyals.
Na? Na real? Magkano ka palitan na real?
Merong mas, siguro nasa, kung ito total mo sa Philippine peso yun, nasa mga thirty-five pataas.
Something, Diyos ko po.
Hindi ang baba.
Papadala ka pa rito, mangungutang pa sila din eh, para babayaran mo na lang ako hanggang sa magkapatong-patong na.
Oh, yes.
Pag-aralan mo mabuti, darling yan. Gusto ko makapag-abroad ka kayo at para mas mag... Pito kasi po ang anak nila, pitong mga magpogi at magaganda. <laughs> Di ba napakilala ko na sa inyo?
Sabay-sabay pa nag-aaral.
So, nga sabay-sabay pa nag-aaral, kaya nag-iisip siya na mag-abroad. And nagpe-pray nga si Dexter. Lagi sinasabi siya kay Dexter, sana makaalis ka sila matuloy. Ganun. Ayun. So sana. Si Dexter naman ay nagpuprosige rin na. Pero siyempre, mas gusto rin niya na mauna nga ito kasi lalo pa pag sa mga Dubai or sa ano mapapunta U A E. Isang bansa ba yung nakikita mo?
Sa may nag-offer ta, Riyadh, tapos yung isa naman sa Dammam.
Ah, uh,
Yung Dammam two six, yung Riyadh three thousand.
uh, oh, yun lang.
Mababa pa rin siya.
Oo nga.
Compare di, kasi dito kumikita ako ng nasa fifty.
Oo, pag masipag lang talaga, ano?
Pag mas masipag siguro sixty to seventy.
Oo, oo, oo. Ayun, ang tatay ko nagtrabaho rin sa Dammam. O F W rin ang tatay ko dati. Okay? So, dito na si Dexter. Let's go!
Asan pa si Toto?
Ay, <laughs> naka-let's go na ako.
<laughs>
Meron pa pala. Makakasama po natin si Jericho Rosales. Ah! <laughs> Opo. That's why I'm so excited because kasama natin si Mister Pogi na
Pero ano, dito ko sasaksak sa charge.
ito, di ba? May mga kapag sila artist oh, Raymond Bagatsing, di ba? Oh. Oh, daro lang tayo, seryoso lang tayo, di ba? Di ba Raymond Bagatsing, oh? Ayan, Johnny Depp na. Johnny Depp.
Johnny Depp.
Yan, Johnny Depp.
Johnny Depp.
<laughs> Ay, ah! Yan, mga kaibigan, Jericho Rosales is here. Oh my God, I'm so excited to make B I B I already. <laughs> Okay, let's go! Ayan na. Ang bayan ng Bansud.
Maraming saging.
Ilang kilometro to? Parang ano din. Parang mga fifty kilometers ang binyahe namin.
Type C ba yan?
Makarating lang dito. Sasamahan natin si Sherilyn para personal na rin nating makita kung ano yung mga ginagawa niya sa kanyang raket. Sa kanilang raket. Meron siya ngayong, anong yung ano ngayon, Mare? Anong kontrata mo ngayon?
Eyebrows.
Okay, so merong nagpapa-eyebrow. Permanent. Yan ano?
Permanent ah.
Permanent tattoo. Permanent eyebrows. So, konti-konti na lang at malapit na tayo. Biyahe namin at may mga zigzag road pa, mga bundok pa, para ka rin bumiyahe papunta sa ibang probinsya. Kasi mahaba ang Oriental Mindoro, labing limang bayan. Ang haba. Ayan na, ang bayan ng Bansud. Ayan. Isa sa mga pinaka-progressive na bayan dito sa amin.
Oo, oh, dagat nga sila pala.
Hmm, dagat sila, tayo lang wala eh.
Tayo nga lang wala.
Sabi
Victoria lang.
Hindi yata pasok yun eh.
nila sila lang daw walang dagat. Kasi yung bayan lang nila talagang walang dagat. Yung... Wala nang, wala nang malakas sa alon.
Ay, wala.
Wala na, ano.
No, mahina lang alon.
Wala na. Kami yung ano, nagpaikot lang. Kasi, ah, uh, gusto nung kliyente nila ay private lang ang peg. So, iginagalang natin yan. Hindi na natin sila kukuhanan. Gusto ko sana makita yung ano eh, yung kahit yung ano, yung malayong site na may, may kinakalikot si She, may nakahigang pasyente, ah, uh, kliyente.
Client lang.
Pero sabi ni Dex, magbibigay na lang siya ng ilang mga ano, ilang mga video sa atin para meron tayong idea kung anong trabaho ang ginagawa ni Sherilyn. At para po na kayo mainip, eto po ang mga yan.
Ayan. So, yan po ang diskarte nilang mag-asawa. Actually, si Dexter talaga yung unang-una sa kanilang tattoo artist. Pinamana niya yon sa kanyang misis at saka sa kanyang mga anak. At believe it or not, yung kanyang dalawang magagandang dalaga ay pareho na rin tattoo artist. Ay nako, nakakatuwa. At para rin mapanood ninyo, syempre, yung ilang eksena ng kanyang dalawang dalaga, nagtatattoo din. Ay nako, panoorin natin to. At nga pala, ano pang diskarte nitong si Jericho Rosales? Ayan. Yan po younger na kapatid nito ni Dexter. At siya po ay, Diyos ko, sa kanyang kakita na yan, siya po ay magkakatay ng baboy. <laughs> Opo. At believe it or not pa more, siya, yun po inamana lang niya sa kanyang kuya. Si Dexter po ay nag-aral at tumulong sa kanyang pamilya na nagkakatay ng baboy simula pa nung kabataan niya. Parang seventeen years old pa lang nagsisimula na siya. Naghanap ako ng mga pwedeng pasyalan sa Bansud. Kasi nga eh, hindi naman ako lagi dito. Ang isa sa nakapuko ng atensyon ko ay meron daw silang cemetery na ang tawag nila Sunken Cemetery, yung, yung lumubog, diba?
Tutok mo pataas, huwag yung ano.
Wala mo kami nakita lumubog. Uy, pabundok pa eh, oh. Pabundok siya. Eh, wala mo kami mapagtanungan kung bakit baga sunken ang nakilala ito na sunken. Ay baka nga yun ano, kasi may mga pailalim.
Ah.
Oo. So hindi pantay ang lupa, merong mga pailalim. Ayun.
Ayan oh.
Tama nga, o yan nga sunken, oo.
Oh, sunken nga.
Nakatago nga sila sa ano, may parang natabunan, parang pahukay, ganun. Ano nga siguro kung bakit sunken, nakalubog ang kalahati.
Ah. Lubog ang kalahati oh.
Ano, sinadya o na may nangyari? Tanungin natin yung mama.
Sinadya yan siguro.
Baka may sepulturero, sinadyang nakalubog.
Sadyang kalahati lang nilulubog.
Sadyang kalahati lang. Ayun, so mukha siyang, mukha siyang sunken talaga.
Oo. Para nalalagyan nila ng mga tiles tiles. Pag nakalubog yan, di puro damo na lang yan.
Ah, yun siguro ang drama, oo. Yun siguro nga ang drama. Pero libing nga naman naglingkod sa bayan eh, oh. O, so may tatanong lang.
Ba't tayo mahiya?
Ay, bakit nga ang tawag din ay sunken daw? S- Sunken Cemetery. Kasi nag, nag, nag-type ako sa Google nang pwedeng punta sa Bansud. Nagkakalapan kami. Ay, parang sabi ay sunken, lumubog na cemetery.
Ay, yun po yun, hindi po.
Hindi ito. Ay, <laughs>
Yung po yung dati, yung po yun doon sa may dagat, sa tabing dagat po yun.
ah, ayun.
Na, na ano na po, na inabot na po ng tubig.
Ay, hanggang ngayon ay nandun pa kita pa ang ano.
May mga nicho-nicho pa po doon.
Na, nasa ibabaw ng tubig pa, lutang pa yung mga tuktok.
Kaso nga lang,
Parang ganon.
ay walang po kung hibas ngayon, kung low tide, kita po.
Ah, so kung low tide, kita yung mismo. Ah, ayun. Akala ko na may arka ko. Sa bagay, parang akala ko lumubog din na rin. <laughs>
Hindi. Low tide po, labas po yung mga nicho-nicho. Kaso nga lang, madalang na rin po.
Ah, madalang na rin, oo.
O, kasi sa katagalan ho baga ay siyempre na, na ano na rin po, na durog na rin.
Sira ng alon.
Pero may ilan-ilan pa hong meron. Doon po yon sa tabing dagat.
Ayun, okay. Ay, hindi makakalayuan, hindi kalayuan.
Ay, malapit sa pier.
Ah, ha?
Umikot kami sa may pier eh. Umikot kami sa may pier.
Ayun, nandun na po kay sa may pier.
Yung parang may, may, may ano, may pier na, oh. You know.
Doon po, dito po, di, kita niyo po yung karsada na yan. Di ba, ito po yung papunta sa pier.
Oo.
Meron din po yung karsada na diretso, papunta doon din po sa pier. Pero dito po ang daan sa core housing.
Ah, ayun.
May makikita po kayo doon na ah, may mga ilang piraso pang mga nyog, tapos malinis na po siya. Ngayon, pagka low tide, pag low tide po siya, makikita niyo talaga as in yung buo.
Ah, talaga, oo.
Opo. Kaso nga lang, marami ng mga talaba. Siyempre, sa katagalan ng panahon.
Ay, ay may, may nagfi-fishing ba doon? Ay, puro mga bangkay na doon.
Meron po, meron.
<laughs>
Hindi, wala na. Hindi, hindi na yan nililibingan.
Meron pa rin mga nangangawil doon.
Ha?
Hindi na nililibingan.
Hindi na po naman nili...
Kaya ano siyempre yung mga dati nakalibing yung mga katas-katas noon.
Wala na yun. Ano na yun?
Matagal na ho, tagal na to na ho yan.
<laughs> Sa bagay. Pero palagay mo mga ano yung mga bata pa kayo, yun na. Kilala na yun doon.
Opo, opo. Hmm.
Ah, sa panahon pa siguro ng hapon, ano?
Oo, parang ganun na rin po.
Parang ganun, okay.
<clears throat> Kasi ang, kaya po naman ito nagkaroon dito, ito po ay donate ng matandang Mampuste. Yung unang-unang mayor dito.
Ah, oo.
Mm. Yan po ang nag, ano nito, donate.
Ay, kaya ka ako'y ari, ba't ka ako? Parang nakalubog din nga ka ako, ari. So, akala ko talaga ay ari na.
Hindi po, lubog po sa, ano yun, lubog po sa tubig, yung sinasabi nyo.
Yung pala lubog sa tubig, okay.
Pagka po high tide.
Okay, so salamat, bossing.
Opo, opo.
Thank you.
Pagka low tide, di, labas naman ho siya.
Okay. Luwa, oh, labas. Ah. Salamat po.
Opo. Kaya,
Ay, teka, ba't hindi tayo pumunta sa dagat para makita natin yung kapiranggot?
Ay, high tide.
Baka may naka... Ay, tayo ba nga ngayon?
Oh, high tide, di mo rin makikita.
Ah, ewan nga pala. So, bigo tayo. Hindi natin makikita kahit malantok-tok ng isang nakalubog doon.
Eh, siya na lang, makita mo yung baka.
So, ori na lang. <laughs> Talaga, kagutuman na. Hindi, ori na lang. Okay, go. Total, ikaw na may magkakatay kayong dalawa, di ba?
Ayan na lang.
Isang hampas lang rin. <laughs> Charang! <laughs> Ah, di ba ga ako?
Itlogan eh.
Itlogan eh, oh.
Kasarap naman na rin. Ingat ka, bunso, ha? Ba't di pa kinakarne rin tagal na?
Itlogan eh.
Mukhang matanda, hindi pa kinakarne.
Ay, bata pa yan.
Ah, bata pa yung ganyang klase.
Ang tamusungay, ang iksi pa. Maliit pa naging sungay.
Ay, oo nga, ano.
Ang sinasungay.
Ang bayag kinakalawin talaga.
<laughs>
<laughs> Bye-bye!
Sa presyo kami, seventy thousand na yan, ano?
Ang mga ganyan, ang mahigit ng seventy million?
Ay, mahigit yan. Oo.
seventy thousand asin pesos?
Ay, hindi. Mga nasa sandaan libo na yan.
seventy thousand pesos? May sandaan libong ganitong baka?
Oo, oo. Malaki.
Ah, oo, ano.
Brahma. May sandaan libo na yan.
Itong inang yan.
Yung seventeen na bibili namin noon, yung mga payat.
Oy, baka naman tayo mapagkamalang aribalak natin kidnapin. <laughs> Baka balak, baka ikay balak natin kaunapin. Cow, kaunapin. <laughs> Okay, so habang tayo nag-iikot, ano ba ang ano, ano bang diskarte yan sa ganyang pagkakati ng baboy? So, usapang raket tayo kay Sherilyn at kay Dexter, usapang raket din tayo kay Toto. So, yun ang raket niya ay magpatay ng baboy. Yun ang kanyang trabaho dito. Paano, paano bayaran sa patay ng baboy, Toto?
Per head.
Anong per head?
Per head lang yung sabihin, baboy, oo.
May papatayin kang baboy, yung ah, babayaran ka lang doon sa kinatay mong baboy.
Per peraso, ibig sabihin.
Ay kung sampu, halimbawa yung baboy walo. Tapos ay, ah, teka sandali.
Oo, oh, di times mo sa three. three hundred.
Bisita lang muna tayo dito sa isang Thai restaurant na kinainan namin before. Kasi gusto nila makatikim ng pad Thai. So manonood na lang tayo habang nakain sila. Ayan o, tuk-tuk.
Tuk-tuk.
Ang tuk-tuk po, ito yung parang tricycle sa kanila.
Mm.
Parang tricycle nga ba? E-bike, parang ganun.
Ay, close yata, close.
Ay, sa'yo na, sarado na pala. Sabi nung tito. O sige, thank you ha. Okay. Naku, natakam tuloy sa pad Thai.
Sarado muna ako, pasamantala.
Ah, saradong pansamantala lang naman pala.
December ho.
O, pansamantala lang. Okay.
Samantala ho.
Okay, so sige, thank you po. Ayun. So, bubuksan pa pala. Nagsara lang. Nasa Maynila may-ari. Okay. Let's go. Ito palang business ng pagkakatay ng baboy. Pahirapan na rin ngayon. Hindi na kagaya ng panahon nila Dexter, malakas ang kita. So, ngayon,
Hindi, kasi dahil ng ano, ng A S F, kaya medyo tumumal ang
oo nga, oo. Tsaka simula nung na-pandemic yata na.
Pandemic ng baboy. Pandemic bang pandemic ng baboy?
Simula ng pandemic na panahon pa, humina na rin.
Oo.
Ay may anak ka rin nagka-college, isang high school, isang elementary, tatlong lalaki. Ay paano baon ng mga yun lagi? Ay ibig ko sabihin ni Kasha, magkano ang ideal ngayon na nakitaan? Yung average?
Average, six hundred.
Ah, six hundred, naku po. Tapos ang baon ng bata, yung isa, yung isa pa lang, one hundred fifty na araw-araw. Ay kahirap nga rin magpaaral nga na sabay-sabay nga pala ngayon, ano? Kaya tama na rin desisyon natin na manatiling dalaga habang buhay. <laughs> Ganon. Kapal ng mukha. Okay, so yung kay Sherilyn po, maya-maya natin babalikan kami, gala-gala, ikot-ikot lang tayo. And uh, usually ay it takes mga ilang oras?
Mga two, maximum two na siguro yun.
Mga two hours ang
Ang anesthesia ay
thirty minutes eh.
Ah, okay. So pagka-anesthesia, thirty minutes ang hihintayin bago simulan ang proseso.
Oo. Oo. Oo.
Usually, magkano bang ganyang ano naman, yung average din?
Ay usually may, may five thousand, may three thousand.
Ah, di three to five, ano?
Oo.
Okay, so yun pala ang kita, mga three to five. Yun nga lang, hindi araw-araw.
Oo.
Pero sabi ko nga sa kanila, ay, total magaling maggupit si Dexter. Tsaka yung anak niya, nagugupit na rin yung babae. Sabi ko, magtayo ng barbershop. So yun, yan ang mga diskarteng Pinoy na nakakatuwa na pilit kumakayod. Kahit mahirap ang buhay, kahit na ng kayod. Diretso lang para sa pamilya. And uh, sa banda-banda riyan, makikita niyo ako na nagtitinda. Siguro nagtitinda. Kasi gusto ko talaga magtinda. Kahit mga stall-stall lang, nagtitinda ka ng mga kikiam. <coughs> Kaya gusto kong pagpunta ko ng Japan, gusto kong matuto baga. Hindi ko sinasabing one hundred percent na, na tuloy ito ha, kasi alam mo naman, siyempre mga balak-balak lang.
Ay siya.
So ayun, nag- mag-iisip tayo ng isang pwedeng ano doon, isang pwedeng gawin doon na pwedeng dalhin dito na mura lang ang puhunan, na malaki ngayon naman, Facebook, Facebook lang. Kahit malayo ang pwesto mo, Facebook, Facebook lang. Promote, promote lang, order, order lang, diba? So kung kaya ng iba, kaya din natin. Eh, mahihiya pa ba ako? Eh, gusto ko talaga magtinda.
Ay siya, mag-O J T ka na sa amin magtinda ng kikiam. <laughs>
Ang nanay nila, nagtitinda ngayon ng mami. At believe it or not, yung mami na yan, yun din ang nagpaaral sa kanila. <gasps> Oo. <laughs> Nasa mid-rekartehan. Bukod sa nagpipinta ang kanilang ama, ay nagmami, nagmamami ang kanyang ina. At muli na naman sila nagmami. Kasama ang kanyang anak. Kasama ang kanilang bunsong kapatid. Ah, pangalawa sa bunsong kapatid. Eh, sa isang araw gusto ko rin kapanami, panayamin nga eh. Kasi para nagkaroon siya ng O F W yun, para nagkaroon ng konting problema, na para nabudol.
Nabudol.
Gusto ko rin malaman, pero siyempre ayoko namang basta biglayin na lang siya.
Oh. Oo.
Gusto ko rin munang itanong sa kanya, payag ka pa na yan na natin.
Nabudol siya.
So yun, oh, nabudol daw po. Isang malungkot na kwento yan ng pagiging O F W. So abangan niyo yan. In case matutuloy kami, isusunod agad natin yan. In case pumayag siya. Ayan, so tama, marami mga gulay. Ayun, ampalaya ko. Tapos order daw sila ng pansit. Eh di are.
Kay
Alin din eh, Canton. Ayan, okay. Canton. Iyon. So, atay balunan. Namiss ko yung atay balunan. Itong atin ang palaya. Ayan. Charang. <laughs> Yun! Kung talaga ito magiging video natin sa mukbang. Si Dexter naghihintay pa ng pansit. Ay ko, ayan na ang ating pansit. Charang. Yun, sarap.
Yun.
Thank you, darling.
Yun.
Dive! Nakaraos na. Tapos na sila. Ay, <laughs> success! Okay.
Yan. Hirap rumakit, ano? Pero kayod lang. Trabaho lang.
Oh, kayod lang.
Oo. Kung saan saan nakakarating, kumayod lang, makakumita lang para sa pamilya. Iba yung diskarteng Pinoy. Ano isang are? <laughs> Tambay lang naman yan. <laughs> Tara na! Uwi na! Okay, so maraming salamat sa inyong lahat. This is Friend Robato sa inyo, good ko sa at mabuhay lahat ang Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more.
And more and more.
Thank you! Thank you! Inuulit. <laughs>
Nag-ano?